Huwag mong isipin na 50 years old ka na. Huwag mong isipin na 60 ka na. Kasi pag inisip natin ang edad natin, nalilimitahan tayo. Agad natin sinasabi, hindi ko kayang gawin. So, ang dami nating apprehension. Nagkakaroon tayo ng limitations. 7 things na dapat mong kalimutan kung magnegosyo ka. Alam mo, minsan, pag inisip mo to, ito yung dahilan bakit hindi mo tinutuloy yung negosyo mo. Kaya, when you start your business idea, you want to execute it, number one, forget about your age. Huwag mong isipin na 50 years old ka na. Huwag mong isipin na 60 ka na. Kasi pag inisip natin ang edad natin, nalilimitahan tayo. Agad natin sinasabi, hindi ko kayang gawin. Or kung sobrang bata mo naman, for example, estudyante ka, you want to start your business, naisip mo, bata ka pa, baka hindi maniwala sa'yo. So, ang dami nating apprehension. Nagkakaroon tayo ng limitations. So, pag inisip natin ang age natin, nalilimitaan yung ideas natin, vision natin, and yung mission, and yung purpose na gusto mong gawin sa negosyo mo. So, if you want to have your business, hayaan mo lang edad mo. So, next na hindi mo dapat isipin is forget about what you cannot do. Huwag mo isipin na hindi ko kayang gawin. Gusto mo mag-vlog pero hindi mo kayang mag-edit. Gusto mo mag-dropshipping pero hindi mo alam paano ang online transaction. So marami tayong iniisip. Huwag mong alalahanin yan. Huwag mong isipin yung hindi mo kayang gawin. Why? Kaya nating matutunan yan. Marami akong gustong gawin. Marami akong ginustong gawin na sinasabi na iba sa akin, hindi mo kaya yan. Pero inaral kong maging vlogger. Inaral kong maging speaker. Aralin natin. Pangalawa, AI can do it. This is the best time to do whatever you want to do na hindi mo kaya. AI can do it. Hindi mo kaya mag-script, nandiyan si AI. Hindi mo kayang magawa ng poster mo. Hindi mo kayang mag-conceptualize ng business proposal. Lahat ng hindi mo kaya, i-type mo, AI ka. Kayang gawin ni AI. And third, you can hire expert. Kaya mong magbayad eh. Nung nag-start akong mag-vlog, I cannot edit, pero kaya natin magbayad. Nung nagsulat ako ng book ko, How to Embrace Transformation, so hindi ko kaya mag-edit, but I hire editors. Ang dami kong editors nung sinulat ko po yung book ko na yan. Yung mga business process pa hindi mo alam, you can hire mentor. Pwede ka magpa-coach. Pwede kitang i-coach. Kung hindi mo alam paano yung business model, distribution channel, revenue streams of your income, pwede kitang tulungan. So, wag mong isipin ang limitations mo. And third, na dapat mong kalimutan pag magbi-business ka, the existing competitors. For example, gustong-gusto mo talaga ng coffee shop. Talagang bata ka pa, pangarap mo na yun, no? Nagsiserve ka ng coffee. Eh ngayon, nakita mo, ang dami, may competitors ka, may franchise, merong ano sa paligid mo. Huwag mong isipin yon. Kasi pag inisip mo ng dami mong competitor, humihinto tayo. Eh baka meron ka namang unique na i-offer. Your value proposition, your competitive advantage. For example, talagang pangarap mo yan, very passionate ka sa coffee, or nag-aral ka, or barista ka, may background ka, edi gamitin mo yon para unfair advantage to win the competition. Hindi mo naman kailangan manalo super manalo eh sa competition. Just get the share from the pie. Hindi mo naman papatayin yung competitors mo eh. Kukuha ka lang ng share. So forget about your competitors. And number 4, the mindset, what if I fail? Palitan mo yan ng what if I succeed? Agad kasi natin iniisip yung negative eh. What if I fail? Baka walang bumili. Wala kang bibili kasi di mo naman sinimulan eh. Like ito yung mga merchandise natin. So nagpagawa agad ako, madami yan talaga. Sabi nung isa naming member, but ang dami naman agad, Doc. Naniniwala kasi ako eh. Wala ako dun sa negative thinking na what if walang bumili. Sa akin, what if maraming bumili? Di, ang dami ko pong box, ang dami kong shirt, ang dami ko pong ganito, ang dami kong pen. Change your mindset from what if I fail to what if I succeed? Paano kung manalo ako? Paano kung maraming bumili? Paano kung dagsahin ka? Wala kang space, wala kang upuan. Diba? Alisin natin gano'ng idea. Next, everybody's approval. Kalimutan mo yun. Kalimutan mo yung approval ng mga tao sa paligid mo. You just start. Hindi mo kailangan yung opinion nila. Sino ba nagsabi na kailangan magsabi ka sa o kumonsulta ka sa 100 tao bago ka magnegosyo? Meron bang ganong rules ang business? Wala namang ganong rules ang business eh. You just start. Ready or not, you start. Kasi habang sinisimulan mo yan, nakakabubuo mo idea. Di ba sabi nga ni Mark Zuckerberg, all ideas don't come in full form. Nabubuo lang yan pag ginagawa mo. For example, ito ah. Alam nyo ba na wala naman akong plano magganito? Ang plan ko lang is just to give token sa lahat ng mga nagpapaquote sa akin. Simple lang. Then, from there, nakabuo kami na startup kit. So, ito po yun. Startup kit natin. Then, from there, sabi ko, baka yung iba gusto lang ng shirt. So, nagawa kami shirt. Nagawa kami ng ganito. Umabot kami sa ganito. And ngayon, meron na kami paparating na life motivation naman. Dati, parang gusto ko lang siyang ganito lang siya. Pero ngayon, ito na yung packaging namin. You just start. You don't need approval of many people. And forget who you are. Ibig sabihin po, kalimutan mo muna kung ano yung profession mo. Kasi minsan sabihin natin na, ay, teacher ako, dapat ba akong maging vlogger? Nung nag-start ako, principal, naging vlogger. Sabi nila, wala namang principal na naging vlogger. O maybe, sabi ko, I will be the first. The first principal turned to be vlogger in the Philippines. If ever na ako yon, ay salamat for that opportunity, for that brave action na ginawa ko. So, huwag nating isipin na, ay, attorney ako, bakit ako magtitinda ng cheeseburger? Eh, baka passionate ka sa cheeseburger, meron kang magandang business concept. Why not? Bawal ba ang attorney magtinda ng cheeseburger? <laughs> Meron bang ganong batas? So, wag mo muna isipin, pinag-aralan mo, yung course mo, if you have that idea, you just go for it. Kasi talagang ganun, minsan malayo ang pinag-aralan mo sa ginagawa mo ngayon. Ano yung gusto mo talagang gawin? Kalimutan mo na muna kung sino ka. And last, forget about your neighbor. Kalimutan mo na yung kapitbahay mo. Huwag kang ma-conscious. Kung nagdadala ka ng mga binake mong tinapay, pandesal, huwag kang ma-conscious sa kanya. Bentahan mo na lang. Kahit titingnan ka talaga niyan, pabayaan mo. Alam niyo, nung nagva-vlog ako, lumalabas ako ng campus. Sa halip na mga libro dala ko, dala ko camera. Pero hindi ako na-conscious. In-announce ko talaga, I'm a vlogger. Principal to vlogger. Hindi ko na inisip yung sasabihin ni neighbor. <laughs> Sasabihin ng mga kapitbahay namin, hindi ko na yun inisip. Alam nyo, in-invite ko na lang sila. Sabi ko, attend kayo ng book launching ko, attend kayo ng ganito. In-invite ko na lang sila. Alright? Anyway, Gilibers, sa atin po lahat, pag nagnegosyo ka, tong 7 na to, forget about those things, okay? Just start. Let's go, let's go. Kape po tayo.